Hi guys, another day, another vlog, and this is my day 3 diri sa Butuan. And kani nga moment, guys, is sayo pa ni sa kabuntagon and gitawag nako akong dog para maglambing-lambing tara siya, pero pera lang gyud ko. <laughs> Na-decide ko, guys, nga mag-coffee na lang sayo sa kabuntagon kay wala pa man ko namaho ani. And then wa pa jud ko bantay nga basa di kay akong likod. Asa man ko nag-ingkod anig basa, nganong basa man ni akong likod? So mao to siya, guys, is nagkape lang ko painit, and while waiting kang mama kay nagpahina man gud siya. Kada purok diri, guys, is naa pahina, and then I think naa poy event pagkagabi ani, so mao na nagpahina sila, guys. And then nagkaon lang kog isa ka bread, ako pang gi-share ako ang igsoon ani para makakaon pud siya. So mo ni muni-muni lang, tanaw sa gawas, tanaw og maayuhon, <laughs> char.
Come here, baby. Oh, I'll let you go. Ha. Up here. Up here. <laughs> Love you, Summer. <laughs>
At last, ning duol na gyud ning maldita nga iro. <laughs> So mo ni siya, guys, ang panahon ani sayo sa buntag. I think mga 7 or 8 na ni siya. Super clear kaayo ang sky, guys. And then ang Butuan ani is wala gyud siya gaulan, and then na isang part sa Butuan or mostly gyud sa Butuan kay walay water. And swerte na lang mi diri sa barangay namo kay naa may tubig pagbuntag. Paggabi wala na siya. Pero may na lang kay makapundo-pundo. And then kani, guys, pag naa gyud ko kani si Summer, magpa belly rub gyud ni siya sa kuha, magpalambing-lambing. Ingani gyud position niya permente. And then duha ni sila sa una, guys, si Summer ug si Winter. Pero unfortunately si Winter is wala na siya, guys, kay nagsakit man gud to siya. Sila duha, and then si Summer lang ang nag-survive. Fortunately gyud, isog kaayo ni nga iro na survive gyud niya, guys, after adto. And grabe jud akong hilaka adto pagkawala ni Winter, and dili na nako kaya og kani pa si Summer. Sige nako siya kapinangga, guys. Si mama mao nang nagabantay sa iya since naa man jud ko sa Davao, so sila ang nagabantay ani. Then kani nagprepare ko kay na abi nako nga manglakaw mi ni mama ani pagkahapon, pero wala day mi nadayon kay ano naa siya'y lakaw, and then si Papa pod naa poy lakaw, so wala na mo na dayon. Pero nagprepare lang gihapon ko dahil sige kuskus nang day. So nagbutang lang ko ani og sunscreen, guys, kay grabe gyud kainit, di na gyud siya makaya nga walay sunscreen kay mangitom gyud atong dagway ani, magsilak-silak gyud sa ka Ito matong naong. And then nagbutang ko cream sa akong face. So mao jud nako ang kuan. And then ay lang kanyo pansin ang background, guys, kay grabe gid kagubot pa ni. And nag ano ko, nagplano pa ko nga ipaayo akong room. So dugay na namo ni nga plano nga ipaayo akong room, pero daghan pa man gyud mi priority aside ani, but soon mao na ni siya akong plano, next project. And then kani, guys, pagkahapon ning ulan gid siya, pero kadyot lang, igo ra gibisbisan ang mga dalan, guys. Wa gyud kabasa og dili man lang makapundo og water kay 5 to 10 minutes ra gyud siya. And then mo ni nga time niabot na akong manghod, and then gi amo ni giulit-ulit siya nga na girl nga nagchat sa iya ha. Grabe niya sa kuha, guys, awa nagkagubot mi diri, gibira akong cellphone kay gibidyohan ako. Tapos ayaw na lang yun ninyo pansin akong tiyan nga gabutod, guys. So snack day ta ani. So grabe kay binangga kay kas akong mama, nag-request ko magusto ko og maruya, gusto ko ngani nga food. Tawa gipalitan ko. So while watching Netflix, kaon-kaon ninyong ante. And pagkagabi, guys, na gyud event, di ba ningon ko nagpahina sila ka basin na event pagkagabi na adyo di ay opening ni siya sa fiesta sa amua. And then guys, grabing buto-buto, nindot kaayo, and na-forgot na ko nga naman dai sa summer. Luuya gyud ni summer, guys, grabe gyud niya og tarantar gyud, tan-awa.
Wala, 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 uy. Oh, shh, shh, shh. Uya ko taon siya mo. Uya, uy, wala na, wala na. Wala na, wala na, wala na, wala na, kaluoy, kaluoy. Kaluoy, kaluoy, sama summer, oy. Kuyawan intawon. Ang summer, wala ka? Kaluoy, oy. Wa man mi nag-expect nga magbuto-buto, kaluoy, oy.
Hi guys! So, okay na akong dog, ay na magkabalaka. So, pero medyo dugay-dugay po siya ning hawa sa kuha, guys. Mga 3 to 5 minutes po siya bago siya ning hawa og ning kalma og ning kaon og balik kay natarantar siya. But don't get me wrong, guys, kay wala ko gibasol diri ah. Kay wala gyud nag-expect <laughs> kadto. Kay kato siya, guys, ang fireworks is kanang more siya opening gani karon kay hapit ng araw ng Ampayon, which is fiesta diri sa mo this coming May 30. So na mga activities gyud nga gibuhat karon diri sa amo ang barangay. And some of the event kay diri daw sa mo ang covered court, all na kay kang covered court diri sa mo, guys. So mao nang bibo gyud kayo karon. So mo to siya, guys. So okay ra, bibo man and nice kaayo karon. And I think mao ra to siya karon for today's video. So thank you so much for watching and see you on my next videos. Bye bye and have a great day.